Wala talagang kadala-dala etong si Mr. Robin Padilla. Sana kasi hindi na niya binubuka ang bibig niya dahil nagiging katawa-tawa lamang siya. Nako, ay lahat itong mga pahayag na itong si Senator Robin Padilla, o tinawag ko siyang senator, ano ho, hindi bagay pala. Karamihan sa mga pahayag na ito ay pagdepensa sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga idolo, sa kanyang mga Panginoon, sa kanyang mga pinagsisilbihan, at sa kanya kunong mga pinagkakautangan ng loob. Yun lang naman po, wala ka namang mahihita na bago sa isang Robin Padilla. Wala po tayong makikitang makabuluhan at kapaki-pakinabang na statement ng isang Mr. Robin Padilla. Ito ay tungkol sa kaso na inihain or isinampa ni Senator Trillanes. At dahil nga yun din ang nakikita ng mga netizens ng taong bayan, wala nang immunity etong si Digong. So eto na. Eto na ang misyon ni Senator Trillanes na ano, na panagutin sa taong bayan ang mga kagaguhang ginawa ni Duterte at ng kanyang mga alipores. So ayan, Trillanes has filed plunder and graft and corruption complaints versus Duterte, Go at kasama si Bong Go, his father and sibling on Friday. Ayan. Mantakin mo, 6.6 billion to the construction company na, yun nga, family na itong si Bong Go or na-award sa construction company na itong si Bong Go. Tapos sasabihin, ano daw, hindi naman daw sila guilty. Malinis daw ang kanilang konsyensya. Meron daw silang delikadesa. Talaga, kung meron kayong delikadesa mulat sapul, talaga, delikadesa to na na-award yung 6.6 billion worth of project sa family ni Bong Go? Delikadesang matatawag yan. Mga hinayupak na to, delikadesa. Di ba? At ano ngayon ang sabi na si Mr. Robin Padilla? Wala naman daw bago sa ginawang ito ni Senator Trillanes. Bakit? Talaga namang yan na yata ang misyon ni Senator Trillanes noon pa. Very good. Buti alam mo. Buti alam mo na ang misyon ni Senator Trillanes ay panagutin ang mga may kasalanan sa taong bayan at sa ating bansa. O, ay kung may misyon kayo na panagutin din ang mga ganong klaseng tao, go ahead. Sino ba yung gusto nyong panagutin? O, di ba? Wala.
At kung hindi totoo yung mga paratang na sa Senator Trillanes, halimbawa, balikan nyo. Katulad ng ginawa ni Harry Roque na tapang-tapangan na nag-counter demanda. Ito si Harry Roque. Ayan, sige, tapang-tapangan ka rin, Mr. Robin Padilla. Yan naman ang nakikita ng taong bayan sa'yo, tapang-tapangan lang. Makikita natin, pag yung pader na sinasandalan mo ay mawala, bagsak ka na rin dahil katatawanan lang naman ang dulot mo dyan sa Senado. You have no power per se as a senator. Hindi eh. Talaga lang sigurong nailuklok ka ng mga taong nauto at nagoyo nyo. Ayun, karapatan niya yan. Totoo. Buti alam mo, karapatan niya yan. Karapatan ni Senator Trillanes, alam ko namang sasagutin yan. Sasagutin daw. Okay, so karapatan niyo ring sumagot. <laughs> Tapang, no? Yung totoong tapang ng isang Senator Trillanes dahil alam niya na siya ay nasa tama. At hindi gagawa ng hakbang ang isang Senator Trillanes hanggat wala siyang hawak ng mga concrete na evidence. Kaya good luck. Ako'y naniniwala na lahat tayo ay may karapatan sa puntong ito. Karapatan ni Senator Trillanes, karapatan ni Mr. Robin Padilla na depensahan ang kanyang mga idolo. Pero yun nga, karapatan din natin na maging mapanuri. Karapatan nating mga Filipinos na tignan ang ginagawa ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla at usigin or at i-criticize kung bakit siya ay isang senador pero hindi ng taong bayan kundi ng iilan katulad ni Digong at ni Quiboloy. Ang hinihintay ko lang, etong mga ganitong klaseng tao. Sina Quiboloy, sina Duterte, sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, antayin natin. Darating at darating sa punto na sila-sila maglalaglagan. Good luck.